Nakuha na natin ang resulta. Natatakot ako. Mm, ayan.
Ay kasi nga, nandito na ako sa Sibera, wala yung aking tagalabas sa garahe ng ano.
Na ano?
Nung dinadrive ko ano, hindi ako marunong maglabas, baka ako mabangga din ako.
Kotse! Anong kotse mo? Ah, so parang in, in short, in short na hing...
Oo, kailangan ko si Dexter pa para maglabas.
Ah, okay. So, oh, sige, andyan na kami. Okay. Andyan na kami para matulungan ka namin mapatras ang kotse mo.
Okay, bye-bye.
Okay, bye.
<laughs> Bye-bye.
Ay, saan di yan? Ay, tanda mo yung dati? Sa dati?
Sa crossing!
Crossing na ano? Ah, pahinga na sana ako. <laughs> Ay, siyempre kailangan tulungan natin ang mga kaibigan natin. Susunga-sunga rin, kagaya ko. Susunga-sunga ako sa kotse. Siya susunga-sunga rin sa kanyang e-bike. <laughs> Ay, magandang e-bike niya eh. Pareho lang nung, anong tawag doon? Nung tinatapakan dito.
Oo.
Nung isang araw nga pala, natakot ako. Ikwento ko sa inyo. Pinadaanan kami na parang kotseng sasabog. Diyos ko, ang takot ko eh. Ayun?
Parang may sumabog eh.
Ha? Ay, may sumabog yata.
Ano ba yan?
Sunog? Ano kayo?
Lakas.
Ala! Ah! Baka tayo abutan ng sabog dyan. Ano yun?
Dito na kasi tabi, are. Hindi ka kabuluhan yan. Ay, sasakyan!
Ay, puta.
Nasa sasakyan.
Ay, bakit walang nahingi ng tulong?
Ay, siyempre, ngayon lang nangyari yun eh. Oh.
Ay, nasa kaya ang... Ay,
Ay, putang na. Nagrevolusyon mal malakas. Ay, naku, ano kayo ma...
hindi, dito tayo sa pinang anuhan.
Doon na tayo, oh.
Ano bang pwedeng yan, ano yun?
Ano pwedeng may tulong din nga?
Ay, hindi ba nagpapanik yung may-ari na sa...
Hindi nga, nagrevolusyon lang.
Ganun ba yun? Revolution lang. Hindi, baka matutulungan. Napakakapal. Ah, ah. Ayun.
Ayun ako. Sino, sino mga kausap na rin?
Chumichika-chika, oh.
You know, eh, kausap na naman siya. Hindi naubusan ng kwento si Kumare. Ano ba ga?
Kumare, di ka naubusan ng kwento, ah.
Bunso, doon mo i-park doon sa tapat namin.
May tapat kayo dito?
<laughs> Nasaan ba ga?
Yun pa.
Nakabidyo kay tita.
Ah, dalawang...
Vlogger po yan, si Robatology.
Hello po.
Oo.
Hello po.
Hey, hello.
<laughs>
Hello!
Sikat na tayo niya.
<laughs>
Hello po.
Basta yung turn mo, tapos doon eh, ano.
Hello.
Sige, tuloy.
Okay, okay.
Ah, sige po. Uy, thank you ha.
Oh, sige.
Ano si Joseph na wala na?
Ah, dyan sa kabila.
Ha? Ayun. Ano bang problem?
Hindi kasi ako marunong paatras. Hindi ko makontrol yung aking pamangkin.
Ah, ayun. Ito po ang kanyang ano, ang kanyang car. Ayan. At saka talagang coaching-coach mga kaibigan, kagaya na pinakita ko sa inyo sa Puerto Galera noong isang araw. Ito, oh. Yan. So meron din ganun. Meron din, meron din ganyan, oh. Ayan. Oh. Diba? Oh, may side mirror din naman eh. May electric, may ano pa, may aircon.
Eh, mirror, oh. May, may handbrake yun, no?
<laughs> Ha?
Handbrake.
Handbrake, oo nga, ano.
Oy, meron pang ano?
Coaching-coach yan, oh. Meron pang ano, oo.
May electric fan pa eh.
Meron pa din yung wiper. Oh, diba? Ayos nga rin. Magkano nga rin, darling? Ang down?
ninety, pag, pag ano, pag uh, three months to pay, wala na siyang ano, wala na siyang interest on ninety-two thousand.
Hmm. Mm-mm.
Mm-mm.
Ano, nagbigay ka ng fifty thousand, ano? Ay, huli ka yung forty thousand. Ang ilang panahon? Ang ilang panahon?
Ah, hindi kami nagsabi, basta sabi ko, ah, babayaran ko within three months para walang ano.
Ang nagka, ang nagkameron, oh.
Pero hindi, hindi ako nakipag-close ng gayon kasi meron silang ano, eighteen to eighteen months.
Oo na. Hmm.
Oo. Kasi pag uh, inaman niya ng ano, pag hindi nasunod yung aking three months, babayaran ko ng five six.
Oh, kaya walang ano, walang saradong usapan.
five thousand six hundred, oo.
Basta kung magkaroon, edi go.
Pare, madi atras ako.
Ayos ano.
Dali lang eh.
Uy, hindi nga, ang kinakatakutan ko, baka mamaya pag-atras ko, ma mabunggo ko yun, maano ko yun.
Ah. Hindi, sobrang bagal lang. Sobrang ano lang, bagal. Nasa na?
Para makapag-practice na ako.
Pwede ko lang po.
Ay, teka lang, may, bumili ako na, may ano, may bagong luto.
Na ano ga?
Luto.
Ito, ngayon lang dinala.
Bagong luto na yan.
Ito.
Pan Ay!
Ah, turon.
Oh, Diyos ko po, naghanap pa kami nito noong isang araw. Ay, wala gang ano.
Wala eh.
Hindi, ay mga dahon.
Wala.
Ay! Mainit! Ay! <laughs>
Tawag siya ko.
Nadandaan ka rin, hindi ka pa rin nakakapagpatakbo ng e-bike.
Nakakapatakbo na. Eh, parang four wheel, kahit hindi pa nakapatakbo, parang four wheel din lang ito. Oh, are, rear. R. Pihit down.
Kaya kung tinuturuan.
Release ang handbrake, oh.
Walang kutsing-kutsing nga rin yan, oh.
Yan, yan, reverse.
Kutsing-kutsing nga rin, oo.
Ay, oh, R.
Oo, reverse.
Para sa ano nga rin daw naman sa driving.
Mama.
Walang tao dito?
Tahan namin. Walang
Wala, wala.
Ah, walang natuloy dito sa bahay na
tao din eh.
Wala.
Parang sarap pala
ito.
Pati,
tumambay pala din eh.
Oo.
pati doon, pati doon sa kulay black. Tapos yung dalawa pa doon, wala pa din natuloy.
Ito ba yung bahay ng kanyang mga kapatid, ano? Bahay ng mga kapatid mo, ano?
Oo, bahay ni Marie Chris.
Ay, ilan ang bahay ka ni Marie Chris?
Dalawa.
Ay, saan siya natira? Kung di, kung di niya na-occupy ito tsaka yung isa, saan siya natuloy?
Ay, may malaking bahay siya sa ano, mansion sa Bayanan Uno.
Wow, wala naman. Ay, ba't hindi pahingi na rin?
Ito, ikaw lang pala din eh.
Dito ako pinapatira ni Mike kasi ayaw ko. Babal, baka baluhurain ko lang ito na po.
Malayo. <laughs> Ay, oo, ko po!
Ay.
Diyos ko! Ito ang paborito kong higaan.
Oo.
Oh, di ba?
Pinitsa pa mo eh. Hmm.
Ay, ayos din nga yan, oh.
Mm-mm.
Ay, tingin ba? Ay, dito ko na nga matulog. Eh, Diyos ko po, ang una ng kaganda-ganda tatlong...
Ay, kailan may kasama ako, si Ninya.
Oo.
Pag hindi, doon ako mamaya tutulog sa pamangkin ko. Takot ako mag...
Ay, bakit? Kaila, ba't kailangan, wala ka naman kasama sa bahay mo at kailangan mo magkakasama ng kasama dito?
Takot ako mag-isa!
Ay, bakit hindi ka takot sa sarili mong...
Ay, sarili ko yon.
Ah, sa bagay.
Ah.
Iba yon.
Oo, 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 sa bagay. Okay.
Sanay na siya dun eh, kaya ganun eh.
Hindi ko na alam kung alin din hinawakan ko iyo. Yan nga ang aking... Ay.
Yung iniisip ko ba pag atras? No, minsan, yung, yung umatras ako, nagtry ako umatras, hindi ako magpa, magkaanoan, hanggat may dumaan.
Hmm.
Eksakto pag ng ano, ay di pinasok ko na ulit.
Ay, buti hindi ka dumiretso din.
Ay, kaya ko na yon. Kaya ko.
Ang, ang pasalong kaya mo na. Yung paorong na.
Oo, ang paurong, natatakot ako siyempre.
So dati restaurant to.
Ginawa. Mm-mm.
Oh, go!
Magandang pwesto.
Nga.
Puerto?
Magandang pwesto.
Maganda pa ito.
Aha, oo.
Malapit sa, eh, sa ano, sa exit.
Mm. Ganda yan. Maganda at kanto, no?
Oo.
Maganda.
Pag nakita mo yung bahay niya sa Bayanan, meron pa siya sa taas na ano, na tawag doon? Yung bathtub, ano tawag doon?
Jacuzzi.
<laughs> Jacuzzi, oo.
Sarap!
Ang nagagamit lang sa bahay nila sa Bayanan, yung first floor, yung second at saka, oo, yung second at saka third floor, hindi na nagagamit.
Isang floor, hindi.
Social.
Masarap magtambay dito, Tito Robert.
Hap, nga.
Nangangampanya ka na, ha?
May radyo yan.
May radyo na nga, ayan, oh. Kompleto na nga. Kompleto na nga, kotsing-kotse na nga.
Oo.
Hindi lang sa... Sarado, pero kotsing-kotse na yung mga ano niya. Mga drama.
Ikaw na magata, kaya gagawin na kita.
No!
Hmm? Ano maguto mo?
Baka sa may gaan pa.
Hindi, ako ang magagat. Talaga mo preno.
Hindi, hindi.
Eh, paano mo ipapasok mamaya?
Kaya ko.
Ah, kaya ang pasok.
Puro paabante ang kanya pala alam.
Ah, puro, puro, puro paabante, oo.
Puro paabante. At ang sasakyan.
Ano?
Baba ka na kita aklas.
Boyfriend.
Oh, may sasakyan, maiwas yan.
Friend.
Maiwas yan, oh.
Ay, uh, ilagay para ano.
Just
Feeling ko pang uh,
Titigil ka lang pagka ano, maiwas yung mga yan.
yung inyong relasyon.
Tapos preno-preno lang habang nalabas.
Preno, ganun-ganun lang.
Yung sarili mo sa pagkakataong hindi ka nagmamahal o hindi ka namahal.
<laughs> Diyos ko. one five yun, Mari, yung tulong na yun. <laughs> Ay, pare! Ay, pare! Ano ka?
Sige, sakay din, so, para makasakay ka rin e-bike.
Ala. <laughs> Okay, sakay tayo. Pasakay daw muna, pasakay!
Oo nga!
<laughs> Yes! Nakakasukot meron sa kotse sa likod. Ay, malikot! Malikot.
Uuga talaga rin. Ano ito, maganda kasi.
Oh, uga. <laughs> Ay, mauga nga lang ano.
Mauga kasi.
Kumbaga sa, sa barko yung maalon.
Maganda kasi rin. Mahina ang preno.
Ay na.
Hmm.
Ay, sabihin mo yan kay ano. Sabihin mo kay Dexter. Kay ano, Joseph, para alam niya. Yung mga dapat yung pag-ingatan.
Ah, tama. Ang basbasan ko.
Maalon, Mari, maalon!
Maalon?
Oo.
Samahan niyo naman ako dyan sa ano?
Saan ka?
Dyan sa may simbahan.
Sige, samahan ka namin.
Andun ka! Ay, ilalabas mo ito hanggang simbahan!
Oo.
Sa simbahan.
Sa simbahan dito!
Ah, dito lang sa loob!
Sa taas.
Oo.
Ah, sa loob lang, oo.
Oo, hindi man ako marunong doon.
Okay, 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 okay. Let's go.
Tiwala lang kayo.
Oo, oh, sakay mo.
Bakla, ay nako, ay, ay! Ako'y madaling tumalon, dok, dok na, ano.
Eh, maganda rin, mapapabalita eh. Trending yan. <laughs>
Ayusin mo.
Hmm.
<laughs>
Huwag pabigla-bigla, ha?
Pagka itong nasa gitna, nasa...
Ba't pagka papunta ka lagi dyan sa gitna? Ako'y ganyan din eh.
Eh, okay lang yan.
Hindi ito.
Ay, tricycle, nasa tabi na nga yan.
Sa tabi na, eh, pa, bawal mag-park sa gayaan.
Tayo nasa gitna.
Oo, nakaka...
Ay, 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 ay!
Tigas. <laughs>
May lilibad eh.
Lugating ko kanina nervyos.
Ito lang, maglalagay ako ng ano, para alam nagpapractice ako.
Na ano ga?
Ah, hazard.
Ano ilalagay niya? Ano ilalagay niya?
Hazard.
Ah, hazard ba? May hazard din naman. <laughs> Lalakas ka lalo sa lalaki, darling! Ah!
Balik po ako after a few reminders.
Tsaka din bawal na phone. Okay.
Di ba kami ni niya ay ano?
Oh.
Ayan po ang church.
Ay dyan natulog.
Ayun, ang simbahan.
Biglang namatay yung pak! Binaba! Pakinig namin binaba!
Hala.
Ay di takot ako, di pinuntahan ko. Binuksan ko ulit. Sabi ko, ang ganit-ganit ito, bit ito binaba.
Baka uh, mama nagdulo ko sa inyo.
Hindi, tinanong ko sa bayaw ko at saka kahit dito. Gayon daw talaga pag nagkakameron ng ano, yung bagong ano ngayon.
Ah, breaker. O, pag may short, nag-aan talaga yon.
Oo. Oo, <laughs> nagdadown. Ang takot ka man din.
Oo.
Ayan ang simbahan.
Yan ang simbahan, hindi pa nga nabubuksan pa naman.
Yan ang pinapagawa ni Joanna Valencia na.
Oo.
Hmm.
Ah, hindi pa nga kaya.
Malaki nga eh, si Joanna ang gawa niyan.
Oo, hindi. Siya ang nagpagawa, hindi siya ang gumawa.
Oo.
<laughs> Malaki nga rin eh. Oh. Oh, yun, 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 binibitaw, tama yun, nabalik na kanya.
Oo. Binili.
Ah, bitaw, bitaw. Oo nga eh.
Sa four-wheel game din.
Ang galing na eh.
Kaya lang, Tito Robert, takot pa rin ako ibaba.
Oo nga.
Sa baba dyan, sa baba dyan.
Hindi, yung makipagsabayan na sa marami.
Ah.
Amari, good luck sa'yo. Alis na kami eh. Hari Manawari ay mga tatlong salpok lang, okay.
At least sa bante ng pangalan mo, hindi na straight.
<laughs>
Thank you, thank you!
Bye! Morning. Hmm. Tinanghali na tayo. Ayan na. So, ang ating pagkain ay ano, yung bara-bara na lang. Ano pala kakapamalengke. Anyway, ito naman ating pagkain na to. Ito maling. Ngayon lang ako nakakain after ano. Nagluluto sila once in a while, pero hindi talaga ako kumakain. And walang ibang choice. Walang ibang ulam. Ay itlog na ako kahapon ng umaga. So kung magpupurong itlog ako, wow. Kaya dinagdagan na natin. Tikman nga natin.
Mm. Parang hindi ako nakatikim nito mga ano ba? Parang mga twenty twenty-one pa. Doon sa bahay ng buhay pang inay. Kaya kaya? <laughs> Nagpa, nagpa-ultrasound na tayo. And uh, nakuha na natin, nakuha na natin ang resulta. Hindi ko siya, hindi ko siya bubuksan. Natatakot ako. May konting kaba. O baka mamaya misinter- ma-misinterpret ko pa. In case na hindi naman ganun kasama or whatever. Basta, or ano lang, sabihin na lang natin na para suspense muna. Or, ano pala, pinaka the best na yung sa mismong doktor manggagaling yung pagbasa. Sa kanya natin mismo malaman yung tunay na resulta. Mm, ayan. So, meron na dito. Actually, sinilip ko na yung iba. Nagkataon naman na naka-stapler yung part. Naka-stapler yung part nung mismong tungkol sa ano, tungkol sa prostate. Sa kondisyon ng ating prostate. Whole, ab- whole abdomen po kasi pinatingnan natin. Para makita na rin nun kung baka baka mamaya may, may konting pagbukol na yung ating yung pinagtanggalan ng gallbladder. Kasi minsan para sumasakit. So, hindi talaga ako natutulog. Excuse me, natutulog ng dito. Pagkatapos ko maoperahan ng sa kanan. Pero lately, mga ilang araw na pagdating ko galing Japan, parang, parang okay naman ha. So, paminsan-minsan doon ako. And then, pag nagising ako, pinipilit ko doon ulit sa left kasi doon naman na tayo nasanay. Pero may mga pagkakataon na parang ano ka na, kumbaga parang naumay ka na doon. So, gaganon ka muna, especially sa simula na nagpapaantok ka pa lang hanggang sa makatulog ka na nga. And then yun na nga, pag nagising, iti sa kanan. Sa left. Ang hirap magpa-ultrasound kasi, syempre, walang kain-kain, eh pag na-delay ang doktor, mga ilang oras, ah, dadagdagan pa yung six to eight hours. Ayun, teka. Pwede ko namang ano, ipasilip sa inyo. Yung ilan. Ayan o. Oh.
So, naka, naka-stapler na. Naka-stapler na yung part na medyo maano-ano na. So, hanggang dito lang yung kita pa yon. Gas pattern. Basahin natin. So, mukhang okay naman. The liver is not enlarged with mild... Kailangan ko salamin. The liver is not enlarged with mild increase in echo pattern. No focal mass noted. Okay, so... Ganda. Feel ko maganda. So, yun. Uh, okay. The intrahepatic ducts are not dilated. Portal vein is not dilated. The gallbladder is surgically absent. So, yun na nga, natanggal na. Basta kakatakot kung the gallbladder is still <laughs> present. Ay, nako. Kung nagpapasmile lang ako. Pero kabado ako. The common bile duct is not dilated. Pancreas and spleen. Ano ba yung spleen? Check natin mamaya sa Google. Are not enlarged with homogeneous parenchyma or parenchyma. No focal mass noted. So yun, so pag may mga word, may mga phrase na not enlarged, not enlarged, mild increase. So yun, di ba? Positive. Both kidneys are within normal in size and echo pattern with good corticomedullary differentiation. Parang, parang positive pa rin, di ba? So, right kidney measures ten point six times five point four centimeters and kidney meas-, left kidney measures ten times five point three centimeters. No evidence of lithiasis, hydronephrosis, or renal mass noted. Ureters are not delineable. Tama ba yung pronunciation ko? So yun. The urinary bladder is distensible with anechoic lumen. Its wall is not thickened. So pag may mga not-not, di ba? Parang okay. Gas pattern is not obstructive. Prostate gland measures. May sinabi rito, pero bahagi nito ng ating ano, ng ating ipapakita sa doktor at baka kung ano pang, baka i-search ko pa sa Google na, Diyos ko, so matatakot tayo. Yun. Alam niyo ba kung bakit ganito na ako? Because, parang ano eh, yun na nga yung pag-ihi ko. Parang iihi lang, feel mo meron na naman. Nag-less pa nga eh. Dati talagang iihi ko pa lang, parang gusto mo na ulit. Kaya naman, medyo matagal-tagal. So nakakaihi ako ng four five. Mga, mga three bago matulog and then magigising. Biglang magigising ng four or maybe five. Then iihi ulit. Ganun lang naman. Normal naman ang ano. Walang, kasi tingnan ko yung mga ano, mga simptomas. Mga, tinignan ko yung mga symptoms ng may problema sa prostate. And, uh, sandali.
Ayun, wala daw si Doc. Papabasa na sana natin eh. So, may, may, may message daw sila bukas pag meron ng clinic si Doctor Gonzales. Ayan. Si Ira nag-aasikaso sa akin. Maaasahan talaga si Ira. Ayan, so sana ay dumating si Doc. Kasi sabi ko, madaliin na natin. Kasi parang may nararamdaman ako. Ganun. Para makapagpagamot na agad. Ayan. So, pero pag mo sa muta-muta pa yan. Ano pa? Wala akong no. Walang blood. Yung ihi. Isa yun eh. Walang, walang sakit talaga. Hindi naman talaga yung sumasakit pag umiihi. Wala, walang ganun. And then, ang isa pa is, naramdaman ko to two years ago pa. Naitinanong ko na sa doktor ko doon, eh, hindi naman ako masyadong maintindihan. Na umiihi ako and then biglang titigil. Kahit puno pa, puno pa, di ba? So doon, medyo kinabahan na ako doon. Tapos ay, after ng konti paghihintay, saka lalabas ulit. Alam mo naman yung hindi mo pinipigil, di ba? Ayun, basta na lang titigil. So, ang nakakapagpa-curious pa more is, sa loob ng, simula nang umuwi ako, hindi na. Hindi ko na naramdaman. Yun yung mga ganun, wala. Pero, nung na-hospital kasi ako, binigyan ako ng konting gamot para sa prostate. So, siguro ka ako may nakita na sila. And then, yun na nga yung pag-ihi ko. Uh, minsan napapadala sa gabi, so yun, magpatingin na tayo. Sana simpleng problema lang. Sana yung kayang-kayang gamutin. Yun ang hiling ko sa ating Panginoon. Sana ay okay ang maging resulta para maging maayos ang ating pagbibigay sa mga bata ngayong Pasko. At sana gumaling para mas marami pa tayong taon na magkakasama tayo. At mas marami pa akong taon para maabot ko pa yung mga pangarap ko. Hindi man natatapos ang pangarap sa ganitong age level peg, di ba? Ayun. And magbabalot na tayo. Ayan, mga, ano, mga candy natin. So, magbabalot na tayo mamaya. Darating si Dexter. So, maraming salamat sa inyong lahat. Si Fernando Robato sa inyong ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa sulok ng world. Robatology po more and more and more. Thank you.